الفجر يرسم بالضياء على المآذن ألف هالة، والليل في حال الرحيل يشد أطراف الختام.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang ating bagong serye na tatalakayin insyaAllah ay ang serye ng At-Tawhidul Muyassar o ang Pinagaang Tawhid. Ang aklat na ito, ang Pinagaang Tawhid, ay aklat na tinipon ni Sheikh Abdullah bin Ahmad Al-Huwail at ito ay naisalin ko sa wikang Filipino uh, sampung taon na ang nakakalipas at ito ay na-review na at napagtibay ang pagiging tama sa pagkakatranslate nito, alhamdulillah. At ngayon inshallah ay magkakaroon tayo ng mga pagtalakay sa mga kabanata nito dahil napakaganda ng aklat na ito sa pagkakabuod nito at sa pagkakaayos ng mga topic o mga aralin dito, katulad ng kung paanong inilarawan ng ating mga nakatatandang mga scholar ang aklat na ito, alhamdulillah. Nasa umpisa ng aklat na ito, katulad ng iba pang mga aklat na tumatalakay sa Tawhid, ay tinalakay unang-una Ta'rifut Tawhid, ang pagpapakilala sa Tawhid o ang pagbibigay ng definition o kahulugan sa Tawhid. At makikita natin dito na unang-unang tinukoy dito ay ang kahulugan nito na literal, yung ma'na lugawiya ng salitang Tawhid. At sinabi ni Sheikh, masdarun wahada yuwahidu asy-syai' idha ja'alahu wahidan. Na ang salitang Tawhid, ang literal na kahulugan nito ay nanggaling sa salitang wahada. Ito ang kanyang root word. Wahada, ibig sabihin, ginawang isa. Na dito ay tinukoy ni Sheikh na yuwahidu shay' idha ja'alahu wahidan ng isang tao, siya ay nagsasagawa ng tawhid kapag ginawa niyang isa ang isang bagay o ang anumang bagay. Na dito nga kung i-apply natin ang literal na kahulugan na ito sa salitang tawhid, na tayo mga Muslim dahil naniniwala tayo sa tawhid, ay sa halip na maraming mga Diyos ang ating pinaniniwalaan, ay ginagawa na lamang natin itong isang Diyos na marapat nating paniwalaan. Ito ang tawhid. Pero para maging mas malinaw ang pagtalakay na ito, sinabi ni Sheikh Mithalun na mga halimbawa, Idha qulta la yakhruju minal bayti ahadun illa Muhammad.
Na walang sino man lalabas ng bahay liban kay Muhammad. Na dito, naging kahulugan din ng tawhid sa literal na kahulugan nito yung pag-specify o pagtukoy na iisa lamang ang qualified sa bagay na pinag-uusapan o yung subject sa isang bagay na pinag-uusapan. La yakhruju minal bayti ahadun illa Muhammad. Sa sinabi ni Sheikh, takunu wahadta Muhammadan bil khuruji minal bayt. Na ikaw ay nag-specify, nagtukoy at ginawa mong mag-isa lamang si Muhammad sa paglabas ng bahay. Na siya lamang ang pinahintulutan natin na lumabas ng bahay. So tulad sa ating pagsamba, wala tayong sinasamba na kahit sino o kahit na ano, liban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na dahil dito, tayo ay nagsasagawa ng tawhid. At gayon din ay dinagdag ni Sheikh, wa idha qulta, la yakum minal majlisi ahadun illa Khalidun faqat. Na walang sino man ang tatayo mula sa pagkakaupo na ito o mula sa pagtitipon na ito, liban na lamang kay Khalid. Na maraming maaring umalis, subalit tinukoy natin na iisa lamang ang maaring umalis at yaon ay si Khalid. At sa syar, sa Islam, ang teknikal na kahulugan nito, ifradullahi ta'ala birrububiyya wal uluhiyya wal asma'i was sifat. Ang tawhid daw, ito ay ang pagbubukod tangi, ifrad, na binubukod tangi natin si Allah subhanahu wa ta'ala. Ini-specify natin si Allah subhanahu wa ta'ala, tinutukoy natin na siya lamang ang merong karapatan, na siya lamang ang nagtataglay ng tatlong katangian na ito na tinukoy ng mga scholar. At ito nga itong tinatawag na mga bahagi ng tawhid o aksamut tawhid o anwa'ut tawhid, mga uri ng tawhid. Na dito, katulad ng tinukoy kanina sa mga halimbawa, na walang lalabas ng bahay liban kay Muhammad o walang tatayo liban kay Khalid. So tayong mga Muslim, naniniwala tayo na walang sino man ang merong katangian ng rububiya liban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Walang sino man ang merong katangian ng uluhiya liban kay Allah subhanahu wa ta'ala, at walang sino mang may mga katangian at mga pangalan na karapat-dapat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala liban na lamang sa Kanya. Ibig sabihin, walang sino man ang may taglay ng mga ito liban na lamang sa Kanya, kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ating binubukod tangi sa kanyang rububiya, sa kanyang pagkapanginoon. Ibig sabihin, sa kanyang mga kakayanan o kapangyarihan na si Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang ang may likha. Si Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang ang tagapagtustos sa kanyang mga nilikha. Si Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya lamang ang nagmamay-ari sa lahat ng kanyang mga nilikha. At iba't iba pang mga kapangyarihan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga nilikha. Na pagkatapos itong pagiging Panginoon na dito ay binubukod tangi natin si Allah Subhanahu wa Ta'ala, tinukoy ng mga scholar na binubukod tangi rin natin si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa uluhiyya, sa kanyang pagiging Diyos. Ibig sabihin, siya lamang ang ating sasambahin, siya lamang ang ating dadasalan, siya lamang ang ating pagtutuunan ng lahat ng gawaing pagsamba. Dahil ang gawaing pagsamba, hindi lang ito pagdarasal, hindi lang ito salah, o iba pang mga inaakala natin na mga tipikal na mga gawaing pagsamba. Maraming mga gawain ang mga tao na maituturing na pagsamba. Ang pamamanata, yun ay pagsamba. At ang tao ay marapat na mamamanata lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang ating mga puso, ito ay meron ding mga gawaing pagsamba. Hindi lamang ang ating mga pisikal na katawan ang sumasamba sa pamagitan ng ating pagluhod o pagpapatirapa o sa pananalita ng ating mga dila. Ang ating mga puso ay meron ding pagsamba. Ang pananalig kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay isang uri ng pagsamba. Kaya ang pananalig natin ay sa Kanya lamang dapat at hindi maaari sa iba pa liban sa Kanya. Ang ganap natin na pagkatakot ay para lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang ating pagmamahal, ganap na pagmamahal ay dapat para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi maaaring magmamahal tayo sa nilikha ng higit pa sa pagmamahal natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At pangatlo, si Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang ang magtataglay ng mga pangalan at mga katangian na inangkin niya para sa Kanya. Ibig sabihin, lahat ng ito ay kinikilala natin na perpekto at walang kapintasan at hindi ito maaring maging taglay ng tao. Ang mga pangalan at mga katangian ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ay wagas at ang mga ito ay masasabi nating walang kapintasan At ang pagiging wagas at walang kapintasan ng mga katangian na ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na ito ay hindi maaring angkinin ng tao, bagay o ano paman na nilikha lamang ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ito yung maikli nating pagtalakay sa panimula sa Tawhid, at itutuloy natin ang pagtalakay na ito inshallah nang sa gayon ay magkaroon tayo ng malalim at malawak na pang-unawa sa doktrina na ito ng kaisahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanggang dito na lamang.
الفجر يرسم بالضياء على المآذن ألف هالة، والليل في وهن.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.